Hmm. Pasaway ka, City, ha? Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome to Mahalta Farming Vlog. So for today's vlog guys, ayan, magpapakain tayo ngayon ng mga alaga nating baboy. At syempre at the same time, mag-update tayo ulit sa kanila. Tingnan nyo, ang ingay-ingay na nila. Halika dito, so. Ang iingay na nila, lalo si Clarita, oh. Are you hungry? Huh? Are you hungry? Are you hungry? Huh? Are you hungry? Gutom na daw sila guys. O na. O na, chill-chill ka lang. Naglala- parang naglalandi siya guys. Tingnan ko nga. Naglalandi ka ba ha? Hmm, naglalandi ka ba? Baba ka, baba ka. Hmm, good girl na. Parang naglalandi ka ha. Hmm. Malapit ka na naman maglandi na. Hmm. So yan guys, uh, i-update ko kayo mamaya-maya. Dahil papakainin ko muna itong mga to. No? So before anything else guys, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Yeah! So, bigyan ko ng ano muna, prepare muna ako ng tubig para sa kanila guys. Ayan. So, naglalagay na kasi kami ng asin. Natutunan namin ni Zoe yun kagabi. Nasang na? Natutunan namin ni Zoe yun. Yeah. Ayan. So, prepare ko ang kanilang tubig. So, medyo nag-iingay ang aking mga alagang baboy dahil gutom na daw sila. Wait lang mga boss. Eto na mga boss. Yeah. Ayan. So, ganito ang aking ginagawa. Daily guys. Daily routine ko to. Buti ngayon talaga may taga-video ako si Zoe. Ayan, wait lang, ko lang pagkain sa loob. Ayan, so si Clarita muna ang bibigyan natin ng pagkain.
Yeah. And after nya, yung dalawang buntis. Si Sarah at si Lenny. Ayan. Ano, Lenny? Ang ganda-ganda talaga ni Lenny, oh. Ang ganda-ganda ng aking Lenny. You're so cute. Lakpa pa tayo ng pagkain nila. So ngayon, yung dalawa naman. <coughs> Okay. Mm. Nakikipag-agawan na kasi guys yung ano, mga biik sa nanay nila. Jailan City. Ala! Pumasok tong isang to. Wait lang. Lakas tama ka. Mm. Pasaway ka, City, ha? Pasaway ka, pasaway ka, pasaway ka. Alam mo yan. Ba't lumipat ka dun kay siya Sarah, ha? Ah. So, lumipat kasi si City, guys, sa ano, kabilang kulungan. Pasaway tong baboy na to. Pasaway to si City. Tabi ka dyan, Sang. Sang, tabi ka dyan. Mm-hmm. Bigyan pa natin konti si Lenny. Tabi dyan, Sang.
Yan. Tinatama ko. So yun guys, napasok ko na si City sa kulungan niya ulit. Lum lum lumukso kasi siya doon sa ano, sa kulungan ni ano, ni Sarah dahil gustong-gusto nang kumain. Ayan. So ngayon naman guys, uh, ilalak ko yung mga pintuan, ano ko ng alambre. Let's go. Ayan guys, ilalak ko lang tong gate nila. Pasaway itong ano na to, City. Si City Pig, pasaway. Pumasok sa siya sa hindi niya bahay. Buti hindi sila nag-away ni ano, ni Sarah Pig. Mm-mm. Ayan. Tapos yung isa naman. Mm-hmm. Buti sakto yung ating alambre kahit paano pang lock. Hindi ko lang sa kung nilagay yung ibang alambre natin. Ayan guys. So yun guys, uh, medyo okay na rin. At uh, pwede na natin iwanan itong mga ito. Ayun. So guys, um, yun ang ating ano, uh, ginawa ngayon. And sa mga ibang araw guys, sa mga susunod na araw is iwawalay na natin yung mga biik natin. Kasi as you can see, medyo malalaki na yung mga biik ano, and naawa naman ako sa mga inahin kasi namamayat sila dahil sa sobrang lalakas na talagang dumede ng mga biik, tapos malakas na rin kumain. Ano, so siguro uh, by next week ililipat ko na sila, ayusin ko lang yung kulungan. Ipe-prepare ko lang yung kulungan dun sa dulo. So pagsasama-samahin natin lahat ng mga biik natin. Ano? And I think guys, uh, hanggang dito na itong vlog na to. Ano? And once again, uh, gusto ko pala magpasalamat sa lahat ng mga solid uh, Mahaltians na patuloy na sumusuporta sa mga vlogs natin. Ano? And shoutout din pala sa ano, sa tropa natin diyan sa Riyadh na nanonood pa rin, no, sa mga vlog natin sa yan sa ano siya sa sa Villaggio Mall sa Riyadh. Ayan, no? Tsaka sa mga solid Mahaltians na patuloy na uh, sumusuport sa ating uh, mga vlogs na ina-upload palagi, lagi nakaabang sa mga bagong videos natin. Yan, so siguro isusulat ko na lang yung mga, ay, ipapakita ko lang sa screen yung mga pangalan nila. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo guys. And guys, see you on my next vlog. Bye!